Paano maibalik yung mga unrestrict sa Messenger? So tanong yan ni Lods Basti dito sa isang tutorial natin. So ganito po Lods ang gawin mo para po ma-unrestrict mo yung mga unrestrict mong uh, kachat sa iyong Messenger. Open mo lang po ang iyong Messenger. Pagdating po dito sa iyong Messenger, hanapin mo lang po itong tatlong slash na yan. And then dito po, pumunta ka dito sa gear icon. Mapupunta ka po dito sa setting ng iyong Messenger. I-scroll up mo lang po. Hanapin mo po itong privacy and safety. So dito po sa privacy and safety, hanapin po natin itong restricted accounts. And then dito po, makikita nyo po dito yung mga na-restrict nyong uh, message sa iyong Messenger. Halimbawa po yan, i-click nyo lang po yan. And then lalabas po ito, i-click mo lang po itong unrestrict button. And then antayin nyo po, ayan, unrestricting, yun po, unrestricted na po. And then pwede na po uh, kayo mag-chat dito para po lumabas ang uh, chat na to sa iyong Messenger chat list. So ayan na po Lodis, so natanggal na po sa unrestrict. So ganun lang po ang gawin mo.